Good morning, good morning, good morning. Good morning, mga boss. Welcome diri no sa atoang Facebook page sa Boss Kay Swertres Guide. Mahatag ta karon og combination, mga boss, para karong adlaw. Adlaw na Miyerkules, no? Petsa July 2, 2025. I-recap sa nato, mga boss, ang resulta, no, gahapon sa 3D National. Aya ta mo proceed sa atoang guide para sa atoang pang draw guide. Okay. Drita sa atoang first draw. 020, mga boss, congrats, no. Target ta daya sa last two on the spot, mga boss. Kung nakapares mo dire, target 020, pero last two, no, ang nadag-an na to dire sa 020, pero target kung nakapares. Okay. Sunod 847 dire, pilita dire, mga boss, ang atuang combination diya is slide, no. Pahabol na ako 457. Ang resulta 847. Dayon last 923, missing number gahapon. Isa pa, waiting combi waiting combi po na, no, sa ato ang live gahapon, mga boss, ang 923. Kapila ko gaingon na waiting combi. Kauban atong 523 og 123. Okay. Mo ni sila ang wala kagawas sa July, no. Tulo ka combination ang wala kagawas sa July. Eh upat di ay apil tong 423, no. Eskalera 2, 423 og 123. Dayon combination duha pod. 923 og 523, no. Muna sila ang wala kagawas ta 23 sa June. Okay. Nigawas siya gahapon, mga boss, ang 923 kay waiting na na siya. Isa pa, missing po na siya, mga boss, no. Ato adre is rumble ta dre, mga boss, no. 932 ato ang combination diya. Target last to, no. 2 hits ta sa last to, mga boss. 2 hits po ta sa ato ang combination. 2 hits po ta sa atong combination 020 og 923, mga bossing. Wala ra pud ta na 0, no. Pabi na mano jud gahapon sa July 2. Okay, segundaan na to karong adlaw. Maintag magrasyan to, mga boss, no. Congrats po sa mga naglasto, no. Labi na sa 2 PM. On the spot jud ang atuang last to, mga bossing. Okay, proceed ta para sa tuang pang all draw guide, no, para karong adlaw. Paki-share lang ko, mga boss, og paki-like, no, sa mga naglantaw diha karon sa tuang video. Maayong buntag, mga boss. Okay. All draw guide na to ni Para karon maka-live na ko pirmi, mga bossing, no, kay humana na namong dula. Okay, nagresulta ra jud ang among kahago gahapon. Champion mi sa tibuok barangay sa Dipolog City. Okay. Natay hot combi, mga boss, last two. Karon makapokus na ko, no, sa ato ang combination gahapon. Wala tay live kay straight among dula gikan alas 2 taman alas 7 sa gabi or alas 6 ba to kapin, basta hapit na to alas 7, mga boss, no man migdula og volleyball. Kwanto kanang evento sa mayor namo diri, no. Panagsangka 2025. Moto ang kuan event sa Dipolog City Mayor. Okay, proceed na to, mga boss, sa atuang combination today. Hot combi na to, 73, kunay pamares, pare silang best guide 473. Target o rumble. Paminawa lang jud, mga bossing, ato ang yataga kay narabay mga schedule dre. Kung kutob lang mo scroll scroll na. Di jud mo kabalo og unsay waiting ug unsay schedule kung kutob lang mo sa scroll scroll. Dapat paminawon jud ninyo para makabalo mo og unsay schedule ug unsay po'y waiting. Okay? 76, mga boss, no? Kung ay pamares sa 76, pwede ra sad ninyo parisan. Best guide na ko ani, pwede mo diri mag 276. So, kini wala na siya kagawas sa waiting ni siya, mga boss, og 076. Pwede sad mo mag-eskalera 576, pwede pod. Pero diri ta to ang main guide, pero pwede na siya mag 5. Okay? Kaya ang sindikato sa 2 is 5, mga bossing. Kana siya, waiting na siya, kining tulo, 576, 076, og 276. Wala jud na siya kagawas sa month of June. Okay, proceed ta sa tuang ika tulo. Natay 77, mga boss, kung ay pumares, parisi lang. Best guide na ko ani, natay 277. Dayon 5, no? 577 og 0. Main guide dara 277. Isunod na to ang ato ang ikaupat. Baka share lang ko sa to ang video, mga boss, no. Natay 83 na pair, best guide na ko diri 583. Okay. Kini waiting po ni siya, wala po ni siya kagawas, mga boss, pwede ninyo ni patdan. Okay. Sunod na nato ang Next guide na to, natay 86. 86, mga boss, kung ay pamares 86, pwede ra sa niyo parisan. Schedule ni siya today plus waiting combination. Okay, schedule na siya, mga boss ha. Dayon waiting po na. Schedule na siya today, mga bossing. 586. Waiting po na, wala po na siya kagawa sa month of June. Okay. Isunod na nato, mga boss, ang ato ang next guide. Last na dugay nato no. Last lagi. 87 mo nito ang last nato na pair. Best guide na ko ani, waiting combination 287. Okay. 287 target o rumble. Sunod ta sa tuang next guide, ang atoang pamitsa. Gahapon nagkuha sa missing, basin karon mukuha siya sa pamitsa, mga boss, no. Pamitsa ra ba pod is scheduled today. Okay, 720, mga boss, schedule ni siya today ha. Plus pamitsa pod. Unang ay mo kumpiyansa, no. Dayon missing number 165 ay 156. Okay. Muna ang missing ha. Isunod na nato, mga boss, ang ato ang next guide. Pasakay. Pasakay nato, natay pasakay sa mga gusto diya, no. Pasakay numero 5, mga boss ha. Pasakay numero 5, best guide nako diri 5 79 schedule today. Okay? Target o rumble. Dayon sunod na nato ang ato ang mga depensa, eskalera double. Best eskalera, best double. Best eskalera nato 534, dayon 654. Okay. Dayon na to ang best double, mga boss, natay 122. Dayon 515. Muna to ang double og eskalera. Dayon last, di na to makalimtan ning trayo kay daghan ta na nga pildi ani sa month of June, no. Grabe pildi na kuha ning trayo.
Wala jud siya kagawas sa month of June, basin karon pa siya sa month of July, no? Trio na to karon is 5 2 0. Okay. Main guide na to trio 5. Syndicate mirror na niya, no, 2 og 0. Depende na ninyo kung mukuha man ng sindikato og mirror niya. Okay, mao na siya mga boss ang atoang guide para sa atoang pang all guide. Hope to win ra gyapon ta karon. Gahapon na grasyan ta, no, 2 hits ta. Dayon 2 hits pud ta sa last 2. Okay, congratulations sa mga nidaog gahapon mga boss. Padayon gyapon ta para karon mintag makaigo lang ta, no. Last 2 or combination mo na, okay na kayo na mga boss. Okay. Mura na ato ang guide. Hope to win ta and God bless. Paki-like lang ko mga bossing o paki-share. Bye-bye.